Yan guys. Kami kakain muna at hapon na. Hanap kami ng kainan din sa Lipa, Batangas. Pareho ang aking mga kasama. Yan. Pareho yung pinakamaganda kong pinsan. Yan. Pareho yung aking pinsan na maganda. Yan, yan, yan.
Ikaw? Wala. Wala kang pares na.
Yan, kami kakain din eh sa lugawan ni Kuya.
Balunan. Magkano isa? Kahit na lang po pagka lang. Pagka may pagka Balunan. Tsaka itlog. Ah, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Pareho yung pinakamasarap na lugawan din sa Batangas. Ari yung tiyahin kong masungit.
Kumali na naman na rin. Sino ba yan?
Ari yung aking kapatid na maganda.
Kuya?
Ari yung aking pinsan na maganda.
Ayun, itlog daw lang.
Ari yung aking bayaw.
Oh.
Magkano pa itlog na?
So guys, kakain muna kami. Bye-bye.